Mabuhay, Bagong Pilipinas! Dinagsa ng libo-libong Pilipino ang isinagawang malawakang job fair bilang paggunita sa ika-122 na selebrasyon ng Labor Day sa Pilipinas. Ito ay may temang "Sa Bagong Pilipinas, Ang Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-Asenso." Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng mga tauhan ng Public Employment Service Office o PESO ng Quezon City sa ilalim ng pamumuno ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. Nag-alok ang Department of Labor and Employment ng 45,000 na mga bakanteng trabaho sa buong Metro Manila. Ayon sa ulat ng SM North Job Fair, may kabuuang 31 na employer ang dumalo sa aktibidad, mayroong 2,126 na bakanteng trabaho, may 83 katao sa walk-in registration at 186 na individual ang nag-online registration. Samantala, ang bilang ng mga aplikanteng nakapanayam ay may total na 502. 109 naman para sa mga aplikanteng kwalipikado at may 109 na kalahok ang itinuturing na hindi pasado. Bukod pa rito, may 102 ring napili para sa interview, habang ang 53 naman ay mabilis na nakatanggap ng trabaho sa lugar. Binubuo naman ng 2,892 na aplikante ang nagpa-register sa Quezon City Hall. Sinamantala naman ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa pamamagitan ng Police Community Affairs and Development Group sa pamumuno ni Police Brigadier General Restituto B. Arcangel, Director of PCADG, ang pagkakataon na makiisa sa mga kalahok sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng information education campaign na materyales sa pag-iwas sa krimen at mga tips sa kaligtasan kagaya ng Ligtas Sumbak, CMRC hotlines at pag-promote ng RPCADU NCR social media accounts. Ang pangunahing layunin ng isinagawang job fair ay upang mapadali ang paghahanap ng trabaho ng ating mga kababayang Pilipino sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang makatulong na mabawasan ang unemployment rate sa rehiyon, gayon din ang pagpapalakas ng labor sector para sa pag-asenso ng ating ekonomiya tungo sa bagong Pilipinas.